Yan. Saka naka-play na rin yan. So, ganito lang ang trabaho dito sa opisina. Ay, doon pala. So, ayan mga kaparisya, no? Na, ma, namap na natin itong konting naganato yun, pathway. Um, nakadusting na rin tayo. Kalinis na ako. O yan. So, itong aspirator, yung mga basura. Um, yung aspirator dalhin natin at punta natin sa baba. Kamustahin natin. So, nandito na tayo sa baba mga kaparisya, no? Wala na, madumi, oh. Tingnan nyo. Oh, mga uh, so, aspiratorin natin ng konti. Oh, kaya ito, mga nagiinuman sila kagabi ata, oh. Kalat. So, ilagay na natin. Ito, malinis na to. So, ilagay na natin mga kaparisyan. So, dito ay linis na rin mga kaparisyan, oh. Oh. So, yung kwan, yung mga baso dito, ikabil na natin. Oh. Yan, oh. Hmm. Ayan. Pisto lang natin itong kamera natin. Nakapisto na yan. Saka naka-play na rin yan. So, ganito lang ang trabaho dito sa opisina. Ay, doon pala. Ay, ba't ito pa may kinuha? Salaan. Sa kanto linis dito. Ito toilet ko dito yan. Stelaan. So, yan. Tapos, itong problema kung paano natin ilalagay. Kasi baka mabasag o lala problema. Ay, ay, ay. Ito yung sinasabi sa hula. Ganyan ba? Stand ah.
<laughs> Ignore, ignore. Oh, yan. Ganyan ba? Yan, ganyan siguro. O, ganyan. Ganyan. Ganyan pala. Oh, tapos ganyan. Okay. Bahala na dyan. Basta may lagay mo. Oo. Dos mo, dos mo lang. Baka mabasag, eh, magalit sila. Hmm. Nagdidar siguro sila. Ayan. Oh. Pangatag pa yung taon. Kinalamis. Oh, nagtagal. Kamagtak. Okay. Dos mo, dos mo, slowly. So, linisan na natin ito, mga kaparisyan, no? Ito. Okay. So, plaster na lang natin itong telepon natin. Diyan, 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 yan. Kuhan ko mo. Kuhan ko ha. Batang bata. So, first, first bowl. Siyempre, itong antay ka, no? Ngayon, ubos na. Okay, sak. Ito, tapon na to. Konting ko lang. Konting sabon para pa magbula naman konti. Ano lang, oh. Um, yan mga kaparisyan. Ito lang yung maglinis. Very simple. Eh, tapos. <laughs> Tapos na, gano'n lang yun. Wala namang sweldo. Ay, wala namang sweldo. Wala namang pusta. Pero may sahod. Okay. Tapos sa C R, gano'n. Yung C R ay panghuli yun. Importante dito sa kusina. Ang isa. Kuha ng kuha, pagkuha ng basura. Ah.
Laan. Hindi simple mga kaparisyan, eh, nalpas. Ah, magdadry na yan. Kusang mag-dry. Yung tubig yan, babababa na. Hintayin natin bumaba. Ta, uh, barado. Bum bumaba di danom na mga kaparisyan. Ah, kalinis na tayo ito micro na. Mamapa mo ito na eh. Hindi mo pak. Ta, nakaspirator mo ito yun eh. Baba. Hmm. Pati di bangir, pati di kubitan, nalpas mo tayo. So nga, hanggang dito na lang yung vlog natin sa paglilinis sa See you in next opisina. Nalpasan!